Yan, good morning, good morning. Good morning guys, good morning. Jogging tayo. Yan. Tara, jogging tayo. Samahan niyo ako mag-exercise, mag-jogging. It's good for the health. Yan. Yan, para matanggal yung ating taba, ating fats, at aking topak. <laughs> Yan, sinusundan ako ng aking mga alagang aso. Yan, oo. <laughs> Umaalalay sila sa akin. Oh, yan. <laughs> Oh, yan. Ayan sila. Oo, nauuhaw na ako. Yan, sarap mag-jogging. Hiningal na ako. Hiningal na ako sa ilang round. 3 rounds pa lang yan. Pang 4 rounds to. Tapos na tayo nag-jogging. Mag-walking naman tayo. 1 round lang. Sa ano to kasi. 2 kilometers. Yan inikutan ko. Naka 10 rounds ako dun. Tapos ano to. Walking na. 1 round lang. Paggising ng umaga, always smile. Ayan. Ayan. Walking naman tayo ngayon. Magmag na. Lakad tayo ngayon. Lakad. One round lang. One round. Ayan. Good morning sa ating lahat and happy Sunday. Dito yung ano, inikutan ko. 2 kilometers. Yan, tapos na yung 2 round, 10 rounds na jogging, tapos 1 round na paglakad o walking. Yan. Push up naman tayo, push up. Push up naman tayo ngayon. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 6, 7, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Whew. 40 lang. Hindi kaya ng 50.